Isang mapagpalang umaga, hapon, gabi sa ating lahat ng mga kuya, ate, bunso, kaibigan ng Agila sa anumang panig ng mundo. So ngayon po, nandito naman po tayo sa isa sa pinaka-importante pong event ng, ng ating uh, kapatiran or ng the T F O E, Yakap P E po. So ngayong araw po na to, November twenty-two po, gaganapin po ang National Congress po natin. At papaluan po lahat ang dapat paluan, aayusin po lahat ang dapat ayusin, at ang pinaka-importante sa lahat, yung partisipasyon po ng aking mahal na kasama po dito, mahal na kuya po dito, na siya po ang chairman, siya po ang mag-chair po ng ating COMELEC po. So, yung pakilala at sarili nyo at ano magiging partisipasyon nyo dito po sa ating pong uh, National Congress at Election.
Ah, magandang ah, hapon po sa lahat ng nakikinig sa programang ito. Tama po kayo, ah, Kuya. Ah, this is the most ah, awaited ah, event of the year. Ah, election of ah, National Set of Officers for Eagle Year twenty twenty-six. Ah, by the way, I'm uh, COMELEC Chairman ah, Leandro De Guzman Orense from Bicol Eagles ah, Region. So, ah, natapos po namin yung ah, election ng lahat ng regions, composed of nine regions. Magsimula po tayo sa Bicol Region. Bicol Region, Eagle, ah, Bicol Eagles Region, Bicol North Eagles Region, ah, Calabarzon, ah, National Capital Eagles Region, Central Luzon Eagles Region, doon naman tayo sa parteng Mindanao, Northeastern Mindanao, then Northern Mindanao Eagles Region, ah, Ever, yung Eastern Visayas Eagles Region, then Western Visayas Eagles Region po. Nine regions to be exact, natapos po namin puntahan. Although napakarami pong ah, ano, pagsubok, ah, ti- time of the ano yan, ah, typhoon, pero natapos po namin yung lahat ng elections.
Kaya nagpapasalamat po ang ating organisasyon, kuya, dahil po sa masipag at masigasig mong uh, pagpunta sa lahat po ng eleksyon po ng ating mga lahat ng region po. Meron akong tanong, kuya, para mabibilisan na natin ng konti ito dahil alam ko mamaya magiging busy ka. Kuya, national election mamaya. Kaya kita nyo, maingay pa dito sa paligid eh.
Yeah. Yes, Kuya, ah, national ah, election, ah, who are qualified to vote ah, dito po sa national ah, election?
Yes.
First is the ah, national president, then national executive vice president, then five, ah, yung ah, ating pong ah, ah, regional ah, governor, then ah, both newly elected regional governor and newly elected vice governor.
Yeah.
Five assemblyman, yung ah, representative po ng bawat region and, and all past national president po.
Kuya, question, ito ay isa sa pinakamagandang tanong at pinakaimportanteng tanong. Ano po ba ang qualification para po tayo ay makatakbo bilang bilang national president?
Opo, ah, at least two years po ah, resident sa kanyang club, must ah, have a leads and no seminar.
Okay.
And most important is in good standing.
Yes, in good standing.
Ah,
So, kuya, uh, ano ba ang inaasahan natin na magiging ano, magiging outcome nitong ating uh, ating eleksyon?
ah, on our part po sa COMELEC, uh, inaasahan namin po yung ah, honest and clean Election. Ah, well prepared po kami. Ah, ah, lahat ng ating voting, voting delegates po ay may mga kanya-kanya silang mesa at meron pong table name.
Kuya, sino ba ang mga qualified na bumoto para sa national position?
Ah, y- yun na po, nabanggit ko na po kanina yung ah, ah, National President, National Executive Vice President, all newly elected Regional Governor and all newly elected Regional Vice Governor, five assemblyman for every region and all past National President.
So yan po yung mga ano po, yan po yung mga kaboto po para po sa ating pong national officers po. Yan po mga sinabi ni Kuya. So ngayon Kuya, ah, meron ka bang gustong sabihin sa lahat? Siyempre, ang alam naman natin, gusto mo maging peaceful, maging ah, maging ah, honest ang ating ano, ang ating ah, eleksyon. So meron ka bang in-expect na mangyayari ngayon or meron ka bang gusto pang mong i-improve para sa ating system?
Oo, ah, so, so far po, ah, wala naman pa ako nakikita ng obstruction or obstacle na pwede pong ma, ma-postpone itong ah, ating election. Itutuloy po natin ito at ah, nakahanda po ang uh, COMELEC sa anumang uh, hindi inaasahan na mangyayari. So hopefully po ay peaceful po itong ating ah, national election.
Alam nyo, yun ang kagandahan po kapag nandito si Kuya Leandro kasi po alam po natin na siya po ay eksperto. Kung masasabi ko, ako sa personal ko yun ha. Al- alam ko, i-disclaim ni Kuya eh. Alam ko siya ay eksperto when it comes to ano, COMELEC ah, codes and ah, lahat po ng ah, bagay tungkol po sa eleksyon dahil po sa dami po ng eleksyon na pinuntahan ni Kuya. Sabi nga, nine regions ang ano, eleksyon na pinuntahan niya. Ibig sabihin po siguro hindi na natin mako-question yung integrity niya at saka po yung ano, yung expertise niya when it comes to election.
Yeah, yes kuya. And uh, uh, yung ating uh, present uh, election code of twenty twenty-three, marami kaming napansin dito na uh, loopholes or ano. So we, we will amend this or revise by uh, as early as uh, first quarter of twenty twenty-six. Marami tayong nakita na uh, dagdagan ba or ano pa, baguhin para lalong gumanda po ang uh, COMELEC.
Yeah. Yes, lagi naman tayo, lagi Kuya, continuous improvement eh.
Opo, opo.
Nakikita po kasi natin yung pagkukulang normally kapag nandyan eh. Pero sa ngayon, nakikita naman natin at with the help of you, ah, alam natin na magiging maayos po ang ating eleksyon at wala po tayo siya, wala po tayong magiging kahit na anong uh, aberya.
Oo.
We are hoping and praying for that.
For for record uh, purposes, purpo- purposes po, ba, bali yung yung ating appointment commission ay uh, declared winner na sila at uh, lima lang naman sila, mm-hmm. including our uh, assembly floor leader and yung uh, uh, bali tatlo na lang po ang pagbubutuhan ngayon, yung national president, yung national executive vice president, and yung ating assembly secretary. The rest po declared winner na po.
Yun. So kuya, hindi na kita ganong uh, i-hold dito, pero meron ka bang ah, parting words pa- at paalala, advice sa lahat po na nakikinig natin ng mga kuya, ate, bunso, kaibigan ng Agila na, nag, ah, na naghihintay sa parating na eleksyon?
Ah, ito pong ating ah, election ah, today, manalo matalo, same lang po tayo, brotherhood po.
Yon.
Magkaisa po tayong lahat. Mabuhay ang Agila.
Mabuhay po tayong lahat. So with that, mga kuya, ate, bunso, muli po kami nagpapasalamat at umaasa po sa maganda, matiwasay at peaceful po na election. Alam naman natin yan dahil po tayo po ay ah, tayo po ay organisasyon po na nagmamahalan po dito po sa Yakap. With that, kuya, maraming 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 salamat po.
Maraming, maraming salamat, kuya.
Inaasahan po namin ang maganda lalong pers- performance mo ngayong national election, kuya.
Yes, kuya.
Maraming salamat, kuya.